So, na ba ka sa sitwasyon karon na bugat na kay nang problema nga giatubang nimo ba niabot ba sa imuhang pangunahuna nga may pamaghikog na lang ko puslanan man nga kung kinabuhi ani mura wala mang kuy kalipay wala man kuy kalinaw bali totally down ka feel nimo ka nang mura ka galukdo og kalibutan nga wa ka kung sa naa sa imong kasing-kasing og isuban so, kung maabot bita ni man yung pagbatia, ah kung asa magkakaroon go to your room isugid sa ginoong ang tanang sa gino o pinagi sa pagampo humanimog ampo mahupay ka isuban ang imong kaguon mahimo ng kalipay o every time nga magpasan at na problema never question and never blink ka dili ngon ani alang sa pagampo ginuo tabangi ko sa pagpasan ni akong krus nagipasan karon kay di ayud na ako kaya ka pinaagi ni ana tabangan ta sa ginoo, mo na magandaan ta pero pag mo blinta ta pabugatan ta sa mo kaso ug ayaw kalimot nga kung nangandoy man ta nga musunod ta sa Ginoo as ana yun na imong cross. So kung maghiskot tag cross igsuon, kita tanang tao na tag mga cross nga palas ununon, no? Na tag mga kasakit, na tag mga problema. Pero bisan unsa pa man nga problema o lalain nga dita magkapariha, ang atong solusyon parihara, mao ang pag-ampo. Idango nato sa Ginoo. Kay bisan unsa pa kataas ng atong problema, giatubang karon ang sulbad ni ana, priyera mo Muna isuon ayo pag una na na ang ginuo wala gyud sa mga tubangan. And every time you pray, you feel niya ang ginuo naa sa mga tubangan siya buhi kay eh, isuon. Tawo lang siya. ay naa ra siya nagpaabot. Kanus animo mo siya tawo. God bless.